Magandang buhay mga kapakners. Welcome again sa aking channel. Pasensya ka't ngayon na nakapag-vlog ay busy eh.
Shut up!
Ay ngayon ay wala nagpapaschedule sa atin ay mamimingwit muna tayo mga kapakners.
May bago tayong kasama.
Yan, mamalasin ka niyan.
Ang ating pamingwit ay order ni Kuya Alec. Ay hiniram ko lang. Kasama natin si Geraldo! Yeah, si Geraldo.
Ang balikbayan na Siman.
Ang balikbayan ng Sima, may kasama tayo.
Tumigil kayo! Ang tatapang ng mukha nyo!
Si Makaloy. The legend ang ating kasama na si Makaloy.
Quatres. Kasama Siman.
Si Imaw, nga ito niya ang dala ni Imaw. Man, dala mo.
Baliwan ko sa'yo.
Ba't may bar nila, may pamingwit pa. Parang sigurado ay makakadali ng madami. <laughs> Parang may isda ngayon ng kwatres. Sana binasin tayo ngayon mga kapakners. Ay talagang tagal kong walang upload. Ah, namiss ko ang aking mukha din sa YouTube. <laughs>
Dami mong daldal naman, sige na!
Kahit garning hindi ko agapuhan ay nakakamiss din pala <laughs> ang kapulungin ng sarili. Mauwaw mga kapakners, ang layo ay. Ang aming pamain ay titibula.
Magama? Linawin mo sinasabi mo!
Ayan, are. Bulati mga kapakners pamain natin. Sana ibinas tayo, gaya kaya lang tayo pakners ng pamain. Mga kapakners, dadawin ang ating pamain. Yo, huli. Nakaw. Puyo, mga kapakners. Oh. Gapilan tukan. Ba't makuha ng puyong are? Oh, kita nyo. Ari tayo ng puyo. Ay, nakaw. Oh, nakaw, nalaglag. Nalaglag mga kapakners ang ating huli. First time nating makahuli, nakawala <laughs> gawa pa. Ay, di ponggolay. Malay-malay ka, naglalamalas na lay. Ay! Minsan ang makahuli na wala pa. Ay, talaga nga namang yan ang patunay na hindi lahat ng hawak mo na ay hindi na mawawala. <laughs> Talagang aayusin. Ay, talagang nawala pa ay. Andi niyo, haringat may palta lang malaki-laki. Ah. Sayang yung mga kapakners, sayang.
A few moments later.
Minadawi mga kapakners. Ayun o. Huli. Ay naku, Diyos ko po. Ay, inawagaw lang ang ating pamain. Sayang. Pain tayo, pain. Ito, lagay natin ulit. Dito ay. Ay. May igat. Oh. Ari puyo.
Anting te. Kita nyo baga? Ya, ya, no. Yo, pa, ere, ere pa. Ari, ay, ari, tataas na. Yo, huli mga kapakners. Naku, puyo nga ay. Oh, kita nyo. Oh, puyo. <laughs> Ay, ayos, anli, ay. Ah, pagkakali, ay. Dala natin, re. Ari, ari. Dito natin. Ah. Doon muna natin lagay sa damuhan. Hop, lagay din natin. Ay, puyo nga ay. Puro puyo mga kapakners. Dadawin na naman mga kapakners. Yo, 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 yo. Puyo na naman. Oh. Hey, puyo na naman. <laughs> Ngilig natin sa puyo. Baka kaya tayo niluloko. Puro puyo. Huli ka din? Ano yan, ma'am? <laughs> Puyo na mga kapakners. Nasaan ang ating huli? Ya. Ari, ari, wala. Ayan. Hop, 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 hop. Huwag kayo magtalunan. Puro puyo. Mga kapakners, sa bagay. Ari na yan, mauubos <laughs> din yung puyo na yan. Oy ba, wag lang janitor. <laughs> Yan. Ah, oy, pagkakalagay eh. Oy, uy. Huli. Yo, mga kapakners, puyo na naman. Oh. Ah, ah. Bagay, yung dilis ay nabili pa, ano. Ay, maliit yata na <laughs> simula. Ari. Ay, dala na yan. Oh. Dala na yun mga kapakners. Lagay ulit tayo. Yo, dinagos na mga kapakners. Ang bilis. Ah, kalalagay lang ay. Matagal ay magpain. Oh, yeah, yeah, no. Yeah, no. Sana yung malaki aray. Kahit puyo. Palubog-lubog eh. Ikaw, nainip na. Yo, yo, dali, dali. Huli na naman mga kapakners. Oh. Oh, iba aray, imaw. Puyo. <laughs> Ay. Ang hilig natin sa puyo. Palit tayo ng pamain mga kapakners. Siya, nagbuhol na. Si Ulaga. Yan. Tilapia naman.
Tinagos na mga kapakners. Hindi nyo nakita. Dito. Dito. Uli. Ay, naku. Sablay. Sablay mga kapakners. Napaya tayo. <laughs> Tunay na ito. Oh. Ilubog mong ayos. <laughs> Sama. Ay, huli ka. Ay, naku. Wala nang pain mga kapakners. Bago na ulit tayo pumain. Bulate. Yan. Ramdam ko aray, ano, talapia na. Ay, diyan na daw agad. Iya. Ilubog mo. Yung nadali mo. <laughs> Kakapakners. Sa huli na naman. <laughs> Ay. Ang galing tayo natin, ha? Oh. Yan, nagpaltok. Magalit na din sa katay. Ay, yako, nagsabit pa. Aray. Kadalaga, ay, meraw. Puro puyo yata ang mga paligaw din ngayon. Oh, yung, oh. Putang inahin, ang bilis ng pagkakabao na yaw. Ah, lubog. Pambatak agad ay. Ay, ay, ay. Three, tilip na manonood. Yung, nadali na naman. Mga kapakners, aw. Puyo agad. <laughs> Mananawa ang manonood. Sana nga mga kapakners, hindi kayo manawa din sa aking pamimingwit na rin, puro puyo <laughs> ulit. Oh, tapos ang kunay, oh. Puro puyo. Oh. Puro yung mga 4 na kilo na yata, ayan. Hey, tulaw yung dalay. At minsan lang makapamingwit. Bigayan ay di dadalhin. Oo. Isa yata ang puyo din eh. Isang size, oh. Kita nyo? Yala. Si Kapakners ay hindi natin kasama. Siguro yung nagtatalok siya dahil ay kailangan niya ng Laging pang bigas. Hirap buhay ngayon ah. Kay kapakners eh, huwag ka masyadong magpapaulan pakners. Bawal magkasakit niyan at walang mag-aalaga. Pero pwedeng bumarik. Ayan! Oh, na naman. Are oh, pamulutan ito mga kapakners. Pag rin na prito ng tostado eh. Ayos din na rin ulam. Di na nga tayo kagapuhan, ay hindi na tayo mamimihikan sa ulam. Ano? Hey, agwanta tayo sa <laughs> piniritong puyo. Eh, magkapatid nandiyan na. Yun o, nasa may puno saging. Talagang hindi madali itong mga kapakners. Wala yata ang tilapia din eh. Puro puyo yata na rin eh sa pang-aray. Malaki na? At lang si Batek. Si Iso ya, si Iso. Di ni daw nakahuling malaki kayo. Pero di ni mamaya eh, malaki din aray. Nandun na si Makaloy. Makaloy! May ulit tayo? Dami na? Ba, 3 kilo. Hindi sa kami si Gerard. Ciao Gerard! Zero balance. Si Imong marami ng huli si Imong. Puro puyaw. Puno na yung kanal. Siya. Ating aprito ng tudo yan. Pamumulutan natin. Ito na mga kapakners. Oh, tilapia naman. Para maiba. Tilapia aray. Tigtuwala ka lang. Ay. Huli ka? Oh, ang dami ng huli ni Makaloy. You know, nalagay sa plastic. Yun, ang ating mga kapatid. Dadami na. Yo! Ako! Diyos ko po. Pag inapirito nga na eh, wala nang pihikan sa ulam. Sa hirap ng buhay. Hindi na nga muna tayo mangungutang kay Tirosing ng ulam. May puyo tayo eh. Yung mga kapatid. Dadami na ng todo. Ako, napaya pa. Huli ka ngayon. Naka po, ang liit. Ayan yung mga kapatid. Dala na natin na rin. Pag rin natusta ng sa mantika, ay di kayo masarap din. Now. Malaki na nga, ayos na yan. Tsaka sa dami gang yan. Ay kaysa alpasan mo, ay di kay sayang din. Galing sa mangungutang aray, wala rin naman pambilay. Magagwanta na sa <laughs> piniritong puyaw.
Mga kapakners, yun oh. Yuy, idagos pa. Oh, wala na. Ayaw. Ay, pagpanghila tayo din ng dalawa eh. Sasama ko pa rin manonood sa paghila. Mahuli ka lang. Oh. Makakadali pa ito. Makakadali pa. Yuy. Nadali mo. Oh. Di ba mga kapakners? Nadali. Ay, wala akong nalaglag. Ano, buti nakuha natin. Nandito. Yo. Hindi, eri. Nandito ang ating mga huli, eh, no. Mamaya natin lalagay sa plastic. Mga kapakners, oh. Ating huli lagi puro puyo ay. Kaya naman na. Yain na. Malagay emir, oh. Pagkakalagay dawi eh. Oh. Uy, huli na naman ay. Oh. <laughs> Ay, mata pala aray.
Hindi kaya sa bulate?
Ha?
Hindi kaya sa bulate? Yung puro puyo?
Hindi. Mananawa ang manonood ko aray. May iyamat siguro aray. Kanang manonood sa akin ako, kaya naman ang huli naman ni Kapakners, ba't aray puro puyaw? Ah, hindi na magkaibang huli aray. Ay, walang nga ibang nadawid yung mga kapakners, puro puyo ay. Kaya pag dumawid din ay kalabaw, <laughs> iuwi natin. Kalabaw ah. Ang mahalaga ay may huli mga kapakners. At least di napaya. Kalalagay lang, dawi agad. Alinti ka na. Dagose. Hanggat kaya. Yo, huli mga kapakners na naman. Puyo na naman. Puyo day, puyo every time. <laughs> Oh. Tayong mahihirap ay hindi tayo namimihikan sa ulam basta meron. Ano po kami ulit ha? Ha? Nasaan? Tingin. Tingin ta.
Ay, lupain pa.
Nagapain siya.
Oo. Kalahating tubig.
Tingin niya. Tingin, tingin. Ayun nga buksan.
Oh.
Eh, dapat lang din. Oh, may tilapia nga mga patas. Ayun.
Tatlo.
Tatlo, tapos puro puyo. Aring ate, may tubig din oh. Parang ari pambinta sa panlagay sa aquarium eh. Oh. Ang kay imong gayon day. Ay tayo malipat din eh. Ay, girad nandi, girad. Ito natin kung may huli na din siya. Ito.
Ang dami nga na rin. Ano natin dyan?
Ano?
Mga plastic dyan?
Apat na piraso.
Apat? May tubig dyan? Ba't may tubig dyan? Nalagay, lalagay sa aquarium?
Para hindi malunod.
Ha? Para daw di malunod.
Oo. <laughs>
<laughs> Nako. Dito tayo. Sud tayo dito mga kapakners. Yan, nagtaas tayo din mga kapakners. Dahil ay puro puyo din eh. Titingnan natin dito ba may tilapia naman. Pagka puyo din ako. Tapos. Dami ng puyo natin. Dinadaw yung mga kapakners. Yuy, nako, puyo pa rin eh. Ang ganda pa rin eh, puyo. Ah, kaya naman. Arko. Parang may naglawit itong maganda. Parang may nagtilbong. Ngayon lang tayo nakapag-vlog mga kapakners. Ang dami nating trabaho. Trabaho tayo sa umaga, pahinga tayo sa hapon. Hindi man tayo makapag-vlog sa hapon, nagkukulog doon mga kapakners. Nakakatakot. Malimit dito sa mga tinatamaan ng kulog at kidlat ay. Kaya, buti nga ngayon at magandang panahon. Dinawi na ulit mga kapakners. Huli, ay, naku, sayang. Ulam na sana uli yun. Si Kapakners ay nagtatalok yun. Hindi natin alam kung kailan uli natin siya makakasama. Yo, dinagos na. Ay! Ba't gayong malumot ang ating pamain? Oh. Lumot eh. Oh. Wala bang tilapia din eh? Ito mga tilapia dapat dito eh. Yo, oh, huli uli mga kapakners. Oh. Puyo. Ah, talagang tagpuyo nga nga eh. Hindi eh. Sana huwag kayong <laughs> manawa sa akin. Puro puyo. Yung mga kapakners, ang ating mga kasama oh. Mainitan na daw ang laban. Mainitan na ang laban, Gerard.
Lugi kayo. Makapal lang yung overall ko. <laughs>
Madaya siya. Si Imaw Mau. Oh. Oh.
Ay, may dala naman tayong palapa, iisa pa. Ang pagkakainit din ay bago ang ating huli puro puyaw. Ganyan din natin siya sa kanay si Makalo Maklaw. Now, dahil na tayo. Bintek mga kapakners. Mainay. Walang ingay. Payapang payapa, malayo sa mga ulaga. <laughs> Oh, yung, alagot na. Ah, ang nangyari, ulagot nga. Binagting nyo ng tuda. Nalago. Ulit. Pakners, nagpinaw na kami ng pamingwit at talagang agulping init. Tingnan mo ang ating huli. Aring huli namin, pinagsama na ni Unaw. Ko, puro puyaw. Oh.
Pare-pare ang huli natin kay mga kalula ba?
Oh, puro puyaw.
May tatlong tilapia.
Pinagsama na ni imong ang amay. Ang iyo po ay.
Ya. Ay doon, bigay sa kuya ko.
Nasaan? No.
Rito muna yan dyan. Banas, hindi pa tinama yung malaki. Lugay.
Pero makakaubos siya sa 4. Na.
Yung iubos.
Yan, dala. Ay, oh, dala mo na. Tingnan niya, Gerard. Titingnan natin kay Gerard. Ngayon lang napasama sa ating vlog ay.
Pare marami, tibok.
Nahan.
<laughs> Marami tubig.
Oh, maraming sabaw kay Gerard.
<laughs> Oh.
Ay, buhay na buhay yan eh.
Ay siya.
Pangalpa sa aquarium.
Tang ina. Oh.
Oo.
Mga katalinhagahan eh.
Press eh, ay. <laughs> Kasama ang ating si <laughs> Si Pukay, Pukay, tingin natin yun eh.
<laughs>
Hindi rin.
Saan? Tingin.
Kaya butat pa.
Tara.
Uy, may tilapia si Makaloy.
Ba't pinagsama-sama na?
Yun oh. Pipirito yung Pukay.
Ano yan sa tibok?
Hindi, yun, sa kasama natin sa amin.
Ano, hindi na.
Lagay dyan kuya rin.
Yeah.
Oh, pagsama yan. Doon na sa iyo, malaki yan.
Ay, butas nga.
Pagsamahin sa inyo.
May butas, gaya siya din eh.
End of flashback.
Uwi na mga kapakners.
Ah, 1 kilo.
Ha? May pamulutan na kami ni Gira.
<laughs> 1 kilong puyo.
<laughs> Kasi ay, nakapayong si Makalo, madaya siya.
Mainit.
Mainit. Sunod na kasama din natin. Hanggang din na mga kapakners. Talagang ay lang ulit.
Maumay na.
<laughs> Mamaya, puyo ay. Talagang ay sabi, okay lang na matalaw. Ang mahalaga hindi ka naging duwag sa nararamdaman mo. Yeah! Nakalinti ka na! Hanggang dito na lang mga kapakners. Keep safe always. God bless. I love you. Talagang.